Yung mga kalilingaw, yung sanga na yun, putulin natin. What's up mga kalilingaw? At tara, samahan niyo ako at magbubukas tayo ng aking in-order na galing sa Splash mga kalilingaw. Ito po ay ano, yung lagari na panungkit dun sa mga matataas na kahoy mga kalilingaw. Ito po siya ay lagari na may kasamang panungkit. Ngayon, yung mga mahahaba, titingnan natin kung kaya niyang putulin mga kalilingaw. Tara, dahil magbubukas po ako nito. Tara. Po siya mga kalilingaw. Titingnan natin kung ito ay ba legit. Dahil yung mga pinapakita nila dun sa ano mga kalilingaw, maganda. Maganda yung demonstration nila doon. Ito. Ito pala siya oh. Yan. Tingnan natin kung may kasama. Ay, wala na. Yun. Susubukan natin mga kalilingaw. Dito natin makikita kung talagang totoo ito. Ayan oh. Balot na balot pa oh. Eh. Tingnan natin yung parang parang maiksi yung ano ah. Yung linagay ko doon, mahaba na ano yun eh. Yung six meter. Yung panungkit. six meter yung naka-record doon. Yun. Talagang balot na balot ah. Kung gaano kaya katotoo ito mga kalilingaw. Yun.
Ito yung lagari. Yan. Yan o, pabalot ka ta. Ah, ito nga. Yun. Ha. Tama ba ito mga kalilingaw? Tingnan mo yung ano niya oh. Ay, parang winilding eh. Ayun oh, amoy pa ano eh. Talagang yung pagkagawa nila. Parang hindi legit. Ayan oh. Ano ba yan? Yung mga gamit niya. Ayan. Ayun, pang maliitan lang yung mga kalilingaw. Yung mga maliliit na ano siguro. Yung mga maliliit na sanga. Ayun. Pero ito, ito yun siya oh. Yung mga, talagang maganda ang ano niya mga kalilingaw. Yan. Ngayon, susubukan natin. Titingnan natin itong yung itong panungkit na to. Kung ano bang, gaano ba kahaba to, dahil ang nakalagay doon, ano eh, uh, six meter. Pero tingin ko nung panungkit na yun, medyo malaki, pero ito mal maliit eh. Yan ang mahirap po pag hindi totoo yung ano nila. Iisa lang. Paano yan aabot yung sa taas? Ay, yun. Tama pala, may ano, may adyasan pala to. Ito yung mga kalilingaw, oh. Yung handle niya. Ayan. Mahaba, tapos may adyasan. Ayun pala. Ka Kala ko dugtong-dugtong. Yung ganito pala ang ano nito mga kalilingaw. Ayan, oh. May thread po siya, oh.
Yan, tingnan natin kung ito'y talagang matalas. Susubukan natin yan ngayon yung ma ayun. Ayun, ganito pala yung mga kalilingaw. Tapos hilahin mo, yan. Tapos, yan. Tapos higpitan. Yun, tama. Hilahin mo tapos higpitan. Parang mababulok to to ah. Na. Yan oh. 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 Parang malambot mga kalilingaw, parang madaling bali natin. Yun, susubukan natin yun. Yung sanga na yun. Ano? Iyan. Yun. Putol nga mga kalilingaw. Yan. Tingnan natin, pero parang medyo ano eh. Parang malambot.
Legit nga mga kalilingaw. No? Talagang matalas siya. Oh. Yun, naputol yung ano eh. Laglag yung ano na inano ko eh. Nang, medyo mabigat to siya. Tapos yung handle, medyo malambot. Eh, delikado pag mabali. Yung mga kalilingaw, yung sanga na yun, putulin natin. Talagang putol mga kalilingaw. Matalas talaga. Yun oh.
So ayos, ayun oh. Dami ko nang napuputol na ano mga kalilinggaw. So, yun lang pinapakita ko sa inyo ah. Maraming maraming salamat po. Dahil nasubukan ko na yung in-order kong lagari na panungkit. Kasi napuputol yung mga sanga oh. So, hanggang dito na lang po tayo mga kalilinggaw. Maraming maraming salamat at shout out sa mga kasama ko dyan. Mga viewers, mga secret viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood. At bye-bye na po. Bye-bye.